Pag-atake sa Israel. Sobra sa 300 pasabog ang pinalipad ng Iran bilang ganti sa pagpasabog sa kanilang embahada sa Syria ilang linggo ang nakararaan. Namataan sa ere ng Jerusalem ang mga cruise missiles at drones na mula sa iba't ibang direksyon. Ito ang kauna-unahang pagkakataon na direktang umatake ang Iran at sa una ay inaasahang mag-iiwan ito ng malaking sakuna sa mga infrastruktura at gusali at sa tao. Pero halos lahat ng pasabog ay nasangga ng mga kaalyado at ng Israel. Siguradong magugulat ka sa malalaman mo na ayon sa mga eksperto, sinadya ito ng Iran upang bigyan daan ang nakagigimbal nitong balak. Mayroong mga naniniwala at marami din namang naghihinala. Ang tanong, totoo ba? 6 na buwan na ang nakararaan nang sinalakay ng Hamas ang border ng Israel. At hanggang ngayon, ang labanan sa Gaza ay patuloy pa rin. Nakisali na sa gulo ang Hezbollah ng Lebanon at Houthi ng Yemen. Lumabas din sa mga balita ang pagkakasangkot ng bansang Iran sa mga pag-atake. Ngunit ilang beses itinanggi ng pamunuan ni Ayatollah na mayroon silang kinalaman sa mga pagbobomba. Totoo nga naman na kahit kailan ay hindi direktang tinira ng Iran ang Israel. Hanggang noong pumasok ang buwan ng Abril nang pinasabog ng Israel Defense Force ang embahada ng Iran sa bansang Syria. Napatay ang mga 7 opisyalis ng militar, pati ang isang general ng Revolutionary Guards Corps Elite Quds Force. Ang balita hinggil sa airstrike ay umalingawngaw sa Iran, pati sa buong mundo. Nagpahayag ang pamunuan na lintik lang ang walang ganti. Ilang araw inasahan ng mga Israeli at ng mga kaalyado nito ang mainit na pag-atake ng mga proxy groups. Pero hindi ito nangyari. Hanggang lumipas ang 2 linggo, ika-13 ng Abril, ang inihintay ng marami ay naganap. Sa unang pagkakataon, lantarang nagpakawala ng mga 350 drones at missiles ang Iran. Malaking balita ang pagbomba. Wala nang proxy-proxy, wala nang patago-tago pa. Ngayon, direkta nang gumanti ang Iran sa mortal nitong kaaway. Habang binabalita na nagsasaya ang mga Iranians sa kalsada.
Siyempre, habang tumatawid sa airspace ng Israel ang mga 100 drones, 150 cruise missiles at 100 ballistic missiles ng Iran, marami ang umaasa na libo-libong Israeli ang mamamatay at daan-daang mga gusali ang mawawasak noong gabing iyon. Mantsakin mo, 350 ang sabay-sabay na pinalarga. Nag-iingay yung mga Iranians at meron pang mga ini-interview sa kalsada. Kitang-kita sa gabi ang paglipad ng mga pasabog papuntang Israel. Sa wakas, ay makakaganti na nga naman ang Iran sa mga ginawa sa kanila. Ipinakita sa mga balita ang hugong ng alarm system sa buong Israel bilang babala sa napipintong peligro. Halos 200 missiles ang nagmula mismo sa Iran. Tapos mga 40 mula sa Yemen, pinaghihinala ang mga Houthi ang nagpalipad, at yung iba sa bansang Iraq at Syria. Ang pag-ulan ng mga pasabog ay mula sa iba't ibang direksyon. Mas mabilis nakarating sa Israel yung mga ballistic missiles, pero inabot ng ilang oras yung mga drones. Gayunpaman, walang tigil ang nakabibinging paghugong ng alarm system sa mga syudad. May ilang pinakitang nagtatakbuhan at naghahanap ng matataguan. Yung iba ay sumilong sa mga bomb shelters. Ang matinding higanti ng Iran ay dumating na at ang pagkawasak ng Israel ay makakamtan. Pero makalipas ang ilang minuto, wala pa ring sumasabog.
So we are following developments in the Middle East this morning as Israel's war cabinet considers its response to Iran's attack.
Sa nagliliwanag na langit ng gabi, ang mga kumukutitap na missiles ay hindi nakabababa sa target. Ang mga ito ay nahaharang sa ere. Hindi lamang ang Iron Dome ng Israel ang dahilan kung bakit walang nasalanta ang mga pasabog. Kasama sa mga tumulong ay mga fighter jets ng Estados Unidos, mga base sa bansang Jordan, Pransya at Britanya. Ang USS Dwight Eisenhower Carrier Strike Group ng Amerika ay nakatambay noon pa sa Red Sea na nasa bandang kaliwa ng Saudi Arabia. Isa ito sa mga tumulong upang harangin yung mga drone at rockets na mula sa Yemen. Ilang fighter jets naman ang pinalarga kung saan-saan upang habulin yung mga pasabog. Walang laban ng mga UAV dahil wala itong pandepensa. Madali lamang atakihin ng mga kamikaze drones dahil sa itinatayang mga 70 kilometro lamang ang bilis ng karaniwang UAV. Halos kasing bilis lamang ng mga sasakyan sa mga highway ng Pilipinas. Kumpara sa ilang fighter jets ng Amerika na 50 beses na mas mabilis, yung iba, 100 beses pa. May mga karga pa itong sopistikadong kagamitang pandepensa, kaya halos lahat ng pasabog mula sa Yemen ay napabagsak. Nandun din ang bansang Jordan sa bandang kanan ng Israel na tumulong. Halos 200 pasabog ang nagmula sa Iran na tumawid muna ng Jordan bago makarating sa Israel. Napakagandang posisyon para dumepensa laban sa Iran.
Ano ang tunay na balak ng Iran? Mayroon ding mga pasabog na nagmula sa Iraq, Lebanon at Syria, mula sa mga base ng proxy groups. Pero ganun din ang kinahantungan ng kanilang mga missiles kahit halos sabay-sabay at sandamukal ang pinakawalan. Nasa kaliwa lang ng Syria ang dalawang Navy destroyers ng Amerika na may air defense capability. Ilan din ang pinabagsak nito. Pinakita sa mga ulat yung mga isa-isang pinasasabog ng alyansa sa ere. Yung iba mababagal na UAV at cruise missiles. Pero may ilan ding nakalusot at nakarating sa teritoryo ng Israel. Ito yung mga nakikita sa gabi na parang alitaptap sa langit. Pero hindi yan mga insekto. Iyan ay ang Iron Dome, isa sa pinakamatinding pandepensa militar sa buong mundo. Maraming matitinding anti-air defense system na pagmamay-ari ng ilang bansa. Pero ang Iron Dome ng IDF ay isa sa pinakasopistikado. Gumagamit ito ng tatlong parte. Una ay ang radar system na naghahanap ng mga pasabog na pumapasok sa teritoryo ng radar. Tapos, ang impormasyon ay pinadadala sa control center upang kalkulahin ang bilis, ang taas, pati ang direksyon kung saan ito babagsak. Tapos ay ipadadala naman ang impormasyong ito sa pangatlong bahagi ng air defense, sa Missile Firing Unit. Ito ang titira upang salubungin sa ere ang mga pasabog bago bumagsak sa target. Inaasahan ng Israel ang Iron Dome mula pa nung ito ay unang lumabas taong 2011. Pero hindi lamang ang Iron Dome at mga kaalyado ang dahilan kung paano sila nakaligtas sa matinding paghihiganti ng Iran. Isang kontrobersiya ang lumabas matapos ang pag-atake. Binalita ng Dhaka Tribune, isang pahayagan sa bansang Bangladesh, na nagbigay ng babala ang Iran sa Israel bago sila umatake. Ayon sa ulat, ang nagsabi nito ay ang pamunuan mula sa Turkey, Jordan at sa Iraq. 3 araw ang ibinigay na paluwang bago umatake ang Iran. Sinabi mismo ng Iran Foreign Minister na si Hossein Amirabdollahian na noong araw ng Linggo, sinabihan nila ang Estados Unidos na sa ikatlong araw sila ay aatake. Kaya marami ang nagsimulang mag-isip kung bakit ito ginawa ng Iran. Ito ang binalita sa New Arab noon lang ika-15 ng Abril na nagbigay ng impormasyon ng Saudi Arabia at UAE sa Estados Unidos hinggil sa pag-atake.
Pero hindi lamang basta-basta impormasyon ang ipinahayag at hindi rin ito mula sa espiya o leaked information. Dahil base sa ulat, mga opisyal ng Iran ang nagpahayag nito. 2 araw bago ang pangyayari, sinabi ang kanilang plano at oras ng pag-atake at ang dahilan ay upang maprotektahan ng Israel ang kanilang ere. Kaya marami ang nabigla sa lumabas na balita. Kahit yung ibang pahayagan ay pareho din ng ulat, katulad ng Reuters na nagbigay nga ang Iran ng babala bago nila inatake ang Israel, bagamat itinanggi ito ng Estados Unidos. Sinabi rin sa Arab News na nagbigay nga ng babala ang Iran bago umatake, pati sa South Asian Update na nagsabi ang Iran bago umatake. Marami ang naniniwala na ikinalat ito para hindi mapahiya ang Iran at para ipamukha sa mundo na sila ay may kakayahang lumaban. Pero may isa pang teorya kung bakit nagbigay ito ng babala. Isang nakababahalang teorya na maaaring maging hudyat ng ikatlong digmaang pandaigdig. Ayon sa Chatham House, nagbigay ng babala ang Iran upang makita kung papaano gumana ang pandepensa ng Israel. Mahalaga ito kung sasabak sila sa isang malawak na digmaan. Marahil dahil sa malapit ng matapos ang kauna-unahang bomba nuklear ng bansa at ang pag-atake sa Israel ay isa lamang ensayo. Kumbaga sa larong chess, ito yung gambit. Anong aral ang mapupulot dito? Bagamat nasangga ng alyansa ang halos lahat ng drones at missiles ng Iran, isang kontrobersiya ang lumabas na tila nakababahala para sa lahat. Sinadya nga ba ng Iran na magbabala bago umatake upang malaman ang tunay na pandepensa ng kanyang kalaban? Sa laro ng chess, ito ang kanilang opening move para makita ang laro ng kabila. Kung ang pang-checkmate ng Iran ay sandata nuklear, magapi man ito ang Israel, baka pareho silang mawasak. Malamang sa huli, stalemate ang labanan. Stalemate, pero milyon-milyon ang mamamatay. Buksan mo ang iyong isip at hayaang lumalim pa ng lubusan ang iyong pangunawa sa mga kasaysayang kapupulutan ng maraming aral. Tandaan, katotohanan ang susi sa tunay na kalayaan.